Pag napasarap ka sa kaliwa, may nag-aabang sa kurbadang mahiwaga. <laughs> Siguro naman walang bantay sa kurbada nito, maulan eh. Uy, hindi tumuloy yung ulan, hindi tumuloy. Ano ba yan? Maambon-ambon na. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na. Sige. Sige, ano mo? Buhos mo yan. Yo, magandang hapon. It's your boy, Galang Putotoy. So, buti na lang talaga tama yung decision ko kaninang umaga na hindi ako maghuhugas ng motor. <laughs> Ayan o. Ang lakas ng ulan kanina. Katitila lang. Ayan o, medyo makulimlim pa. <laughs> Buti na lang, buti na lang. Hindi ako naghugas ng motor. Buti na lang talaga. Hindi nag car wash. Hindi nag wax. Kung hindi, sayang na naman yung effort. <laughs> Mukhang uulan pa eh. Mukhang may part two yung malakas na ulan eh. <laughs> Baka dun parte umuulan eh, nang dilim dun oh, putik. Dapat pala nag tinuloy ko na yung palit helmet ko eh. Medyo tama yung decision ko kanina na hindi ako naghugas ng motor at hindi ako nagwax kasi yun nga, uh, pag umaga maaraw, pag, pag hapon umuulan. So ang lakas ng ulan kanina. <laughs> Buti na lang. Maambon-ambon na. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na. Sige. Sige, ano mo? Buhos mo yan. <laughs> Hindi ko naabutan kanina eh. So ngayon may buhos yan. Ayan o, yung kadiliman mo. Ayan na. <laughs> Ayan yung ulan. <laughs> Palit muna tayo ng ano. Ito. Wala lakas eh. Wala naman eh. Wala na, wala na, wala. <laughs> Wala na, wala. <laughs> Wala, wala. <laughs> Nawala eh. <laughs> Luminaw eh. Ayun na, lumalakas-lakas na. Ayun na. <laughs> Malakas. Palit, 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 palit. Kapo, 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 kapote. Ah. Ayun na, kailangan talaga natin magpalit. Ito. Labas na natin to.
Kapote, kapote. Oh, kung gusto mo lumakas, lumakas ka na. <laughs> Tapos hindi pala lumakas eh, no? Gago. Kamay scam ata ako ha. Tangina, walang ulan. Ah! Woo! Nice scam, nice scam. Putik. Hindi pa rin umuulan dito. Oh. Pawisan na ako. <laughs> Pawisan na, pawisan na. Puta. Ang pabebe pa yung ulan eh. Yon, yon, yon. Lumalakas. Sige, sige. Lakas, lakas mo, lakas mo, lakas mo. Sige. Lakas mo, baby. Lakas mo. Ibuhos mo, ibuhos mo. Ibuhos mo yan, ibubuhos mo. <laughs> Yan, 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 yan. Yeah, more, more, more. Wala, mahina yung ulan. Dito na ako sa Commonwealth pero napakahina pa din ang ulan. So, pero doon oh, doon. Hindi ko alam kung uh, ano doon. Kasi madilim pa eh. Ay. Lugi. Igol, igol, igol. Dito tayo kasi dyan na yung mga ano eh. Makanal eh. Makanal na parte ng ano, motor lane. Ah, dito tayo, dito ako tumutulay lagi eh. Kasi dito walang lubak. Ay, ma malubak pero hindi siya kanal. Kasi katulad doon, oh, ayun, oh, may kanal-kanal doon. <laughs> Pag napasarap ka sa kaliwa, may nag-aabang sa kurbadang mahiwaga. <laughs> Kailangan balik-balik tayo sa ano. Pag medyo wala nang harang-harang sa ano, exclusive motorcycling, kailangan balik na tayo. Siguro naman walang bantay sa kurbada nito, maulan eh. <laughs> Ay, harang eh. Oh. Tayo makakabalik agad. Uh, kailangan natin bumalik. Yan. Ito na tayo babalik sa spot na to. Wala namang bantay ngayon siguro sa kurba, sa kurbada dyan kasi maulan eh. Uy, hindi tumuloy yung ulan, hindi tumuloy. Ano ba yan?